Hi mga lagan, this is me again for the part two of S M Aura. So, come with me guys, pasukin natin tong S M Aura. Akyat na tayo. So, um, ito may koala dito. Pwede kayo mag-picture-picture at mag-bonding with your friends. At saka may mga ilaw na kahoy doon at maganda doon, parang pang aesthetic style talaga siya. So, pwede kayong pumasok sa mall. If ayaw naman, okay lang. Pwede tayo akyat. So, akyat tayo muna para makita natin yung um, magandang view dito sa taas. So, may giant flower sila kasi summer ngayon dito sa S M Aura. So, may fountain sila. Yung fountain nila may pagka, ano eh, may pagka waterfalls. So, ito yung Sky Park Dining Area. So, tandaan nyo lang to guys kasi babalik tayo mamaya dyan. So, akyat muna tayo sa taas para makita nyo yung um, kung saan pwede kayong gumala. Pwede kayong magpa-picture. It's totally free. So, halika. Akyat tayo. Samahan mo ako pag-akyat. Bagal kasi ng escalator nila dito. Yan. May pa-flower-flower sila, diba? Kasi summer nga. Ito yung sa taas ng S M Aura. So, dito sa taas, may fountain sila. So, ma-enjoy mo yung fountain nila at saka um, makita mo yung mga malalaking building dito. So, condo yan. Yan yung view. So, maganda yung view dito. At saka yan is isang, parang isang restaurant. Parang fast food or ewan ko. Basta restaurant siya. So, pwede kayo mag-picture-picture dito na walang binabayaran. So, maganda dito at maganda yung hangin. At may coffee bean sila. So, habang nag-gumagala kayo dito or naglaag-laag, so pwede kayong bumili ng coffee bean tapos uupo dyan sa may tabi-tabi. Mm. Tapos picture-picture kayo. Sa, punta natin dun sa may taas. At saka ito yung mga upuan dito. Free to guys ha. Pwede kayong umupo dito. Makipagkwentuhan with your friends or with your family. Kung gagala kayo with your family. Ayan. At saka, ito hindi ko alam kung anong tawag nila dito. Pero, maganda siya para pa-picture. Kung mahilig kayo sa mga picture-picture para pang post nyo sa Instagram, post nyo sa Facebook. Ayan.
So, ito yung bamboo tree nila dito. So, pwede kayong umupo, pwede kayong magpahangin dito, magkwentuhan kung gusto niyo ng privacy, walang masyadong tao dito. So, pwede kayo dito mag-usap ng tsuwa mo. O magtago kayo ng ex mo. Uy! <laughs> Ex. Or di kaya ng kabit mo. Uy! Ah? Ayun. So, ito yung view ng S M Aura. So, buffalo pala yan guys, yung red na parang ano, pero buffalo talaga yan. Tapos fountain, and then big buffalo, red, big buffalo. So punta tayo sa kabila kasi punta natin yung isang fountain na sobrang masaya tingnan yung isang fountain. So ito yung tatlong fountain at saka with red buffalo. So maganda dito. Walang masyadong tao dito guys, kaya pwede kayo mag-TikTok anytime. So, ayan, punta tayo sa kabila. Dadaan lang tayo sa may gilid dito banda, yung sinabi ko kanina na parang maliit na restaurant, pero um, actually nagsarado na sila kasi ten P M na ako gumala. So it's very late na talaga. So ako lang mag-isa kasi sa bahay, kaya ako lang gumala ng mag-isa. Yung asawa ko mamaya pa yun uuwi ng eleven P M. So dito naman guys, as you can see, may golf sila dito at may babayaran ka dito. Hindi ka pwede papasok pag hindi ka makabayad. So pwede ka lang mag-picture-picture dyan sa may gilid-gilid, dito lang sa may labas. Pero hindi ka pwede pumasok. Kasi pag pumasok ka, kailangan mo magbayad ka. Kung gusto ka maglaro, of course, babayad ka. So, i-screenshot nyo mamaya kasi ipakita ko mamaya sa inyo yung amount kung magkano. If ever, kung gusto nyo lang mag, maglaro ng golf dito sa S M Aura. Puntahan muna natin yung view sa, um, S M Aura, between S M Aura at saka Market Market, Ayala Mall dito sa Taguig. So para makita nyo kung ano talagang, um, view ng Bonifacio Global City ng Taguig. Let's go!
Ngayon naman, pailawin natin yung flashlight natin sa, um, kasi pupunta tayo ng fountain, yung masigla na fountain, yung masayang fountain dito. Ayan! So, ayan, may S M logo sila, S M Mall logo. So, dito sa fountain na to, pwede kayong mag-picture-picture dito. Um, dyan mismo sa may, uh, gitna ng fountain, pwede kayong mag-picture-picture. Or gusto nyo magbasa-basa dyan, okay na okay lang guys. Walang bayad dyan. Basta wag nyo lang apakan yung naka, nakailaw at saka yung daanan ng tubig dyan. Oh. Pero di ko lang sure kung bawal ba o hindi. Pero ang alam ko, pwede ka magpa-picture sa may gitna kasi maraming tao. Pag umaga kasi maraming nagpa-picture dyan sa may gitna ng fountain. At mai-enjoy mo talaga yung fountain dito. Lalo na mag-video-video ka. Kung gusto ko mag-video-video with that fountain, pwedeng pwede yan. Para pang-upload mo sa Instagram mo. At saka dito naman sa may gilid ng fountain dito, may restaurant dito na pwede mo, um, yayain yung mga family mo to have dinner with them. Um, kung gusto nyo with background na fountain na ganyan, pwede kayong kumain dito with your family. So, itry nyo lang guys kasi masarap yung mga food daw nila dyan. Yun yung sabi ng mga kasama ko before sa work kasi, um, nagtry silang kumain dyan but uh, ako hindi pa. So, tara, punta muna tayo dun sa may kabila. So, papakita ko pala sa inyo yung amount ng golf if interested kayo. Okay? As what I have said earlier, mga laagan, na if ever na gusto nyo lang talagang gumala na walang, um, ginagastos, of course, wag na lang kayong ano, maglaro dito. Pero kung gusto nyo gumastos habang gumagala kayo, pwede naman kayong mag-golf dito if you want to have some golf. Pero pag ayaw nyo, edi okay lang naman. So, pwede lang naman kayo mag-picture-picture pero sa labas lang, hindi dito sa may, uh, loob kasi may nakaharang siya. Bawal ka talaga pumasok pag wala kang binayaran. May ticket kasi yan. So, ipapakita ko na sa inyo kung i- i-ready nyo na yung mga phones nyo dyan para ma-screenshot nyo agad yung mga mechanics ng golf dito. Sige. Ready na guys. So, ito na. one, two, three. one, two, three. one, two, three. So, ayun. Screenshot nyo na. So, four P M to ten P M pala yung golf. So, punta tayo sa kabila, guys.
Dito tayo. Kung saan tayo dumaan kanina, doon pa rin tayo dadaan. Punta tayo sa Coffee Bean. Doon tayo dadaan kasi may pupuntahan tayo ng isang aesthetic na um, pwede nyong picture-picturean. Maganda yung gala. Ang daming pwede galaan dito sa S M Ara. Pwede kayo magpa-picture kahit saan-saan dito. Maraming pwede nyong, kung mahilig kayo mag-picture-picture or something, pwede kayo dito. So, dadaan lang tayo sa Coffee Bean. Ito yung coffee area. Um, pwede kayong umupo dyan after nyong mag, ano, bibili ng, pagkatapos yung bumili ng coffee dito sa Coffee Bean. So, dito tayo dadaan. At maraming restaurant dito. Mga eat all you can, um, Korean foods. If hilig nyo mga Korean foods, naghanap kayo ng mga Korean foods or eat all you can, you can visit here in S M Ara. Marami dito. So, ito Jeonju, um, Korean food to. Korean grill. So, mahilig kayo sa mga Korean grill, pwede kayong pumasok dito. Kung sa baga mga samgyupsal, kung mga ganyan. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo na sobrang ganda at sobrang aesthetic style siya. So, enjoy nyo muna yung view. So, ayan, lumabas na tayo guys. So, uh, balik tayo sa daanan natin. Ito isang restaurant din to guys. Um, maraming mga food talaga dito. Kung gusto niyo mga sosyalan na mga restaurant, nandito. Um, ito, eat all you can or feast all you can is still the same, five, uh, five eight eight. So, five hundred eighty-eight pesos. So, ang ganda niya, diba? Pang sosyalan, may mga chandelier sila, para siyang, um, diamond style yung restaurant nila. So, you can visit there if you want to, uh, eat some mga ganun, mga buffet. Mahilig kayo sa mga buffet. Of course, you can visit there. So, dito naman, another, um, view dito sa, ano, dito sa may S M Ara. So, dito sa isang view na to, dito ako dumadaan papunta sa Teleperformance. Pwede kayong umupo dito. Um, At ito yung fountain nila. So, isa, dalawa, at tatlo, apat tong fountain nila. Isa dyan, isa dyan sa kabila, at saka dun sa may likod, at saka yung may eagle. Dyan. So, um, apat yung fountain nila dito. So, gusto niyo umupo, pwede kayong umupo dito at mag-picture-picture at walang bayad dyan. So, mai-enjoy niyo yung ano, para siyang garden, may pagka-garden version siya dito. So, if gusto niyo gumala na may fountain sa likod niyo, yan. So, dito pala sa may likod ng mga, um, ditong mga upuan dito, ano siya, mga eat all you can din yan. So, baba na tayo guys. Baba tayo. Kasi, papasok tayo sa may mall. Papasok tayo sa mall, dadaan tayo sa mall. Bababa tayo. So, lalabas tayo kasi pupunta tayo ng Central Square ng Bonifacio Global City. So, this is the S M Aura. Ito yung mall ng S M Aura. So, daan tayo sa food court kung saan yung kanina na may Sky Park Dining Area. So, yung sinabi ko, natandaan nyo yung lugar na doon kasi doon tayo lalabas. Okay? So, fast forward muna tayo guys para mas madali. Food on four. So, ibig sabihin, nasa fourth floor tayo at nandito yung mga foods nila. Ito yung food court nila, food hall nila, at tinatawag itong Sky Park Dining. So, labas tayo. Ito yung dinaanan natin na may mga pig or giant flowers. At saka guys, ipapakita ko pala sa inyo yung maliit na fountain dito na parang, um, tawag nito, yung parang waterfalls. So makita nyo ang daming piso dito.
So, ayan, as you can see, maganda naman siya, diba? So, bababa tayo guys. Punta tayo sa um, gilid ng S M R. Meron din dito na pwede nyong pa-picture-picturean. If gumala kayo, mahilig kayo mag-picture-picture, it's still free. Wala kayong babayaran at wala masyadong tao na naka, ano dito, nakatambay-tambay. So, tara, puntahan natin bago tayo pupunta ng Central Square. So, ito yung sinasabi ko at dito yun sila nag, um, kumain ni, um, Ivana. So, nag-order sila dun sa parang Starbucks ba yun? Tsaka dito sila uminom at dito sila kumain or dito pinadala yung food. Pwede naman dito. So, ayan, you can bring your with, uh, with your family here and with your friends if may mga jowa-ins kayo, ayun. So, pwede kayo pumunta dyan. So, ngayon, pupunta tayo sa Central Square. But, again, it will be part three na yung pagpunta natin sa Central Square kasi sobrang haba na ng video natin. Ulit, um, ipakita ko sa inyo yung mga expectation nyo, kung anong makikita nyo sa, sa may B G C Central Square. Okay? Like and follow and share, guys, for more updates for the part three ng Bonifacio Global City sa paggala natin ngayong gabi. Thank you for watching, mga laagan. So, see you by the next video. Bye for now. Enjoy!